Bagong tuli ka ba? Talagang dahan-dahan ka pa sa pagbaba mo, no? Hindi mo ba alam, darating yung best friend mo at yung asawa niya? Tumawag sa akin. Ano? Wala kang balak magmadali? Mahiya ka naman.
Oo, Han. Alam ko naman yun. Alam mo naman masamang pakiramdam ko ngayon eh.
Huwag mo kong artehan. Huwag kang mag-inarte. Ang sabihin mo, nahihiya kang humarap sa kanila. Kasi hanggang ngayon, wala ka pa rin napapatunayan. Nahihiya ka kasi hanggang ngayon, wala pa rin tayong sariling bahay. At nahihiya ka kasi hanggang ngayon, ni hindi mo ako maalok ng kasal. Tama ako, di ba? Kasal na sila. Tapos tayo ano? Eto, mukhang tanga. Naghihintay ng himala dyan sa negosyong sinasabi mo na hindi ko naman maramdaman. My gosh, Je! Alam mo, nagsisisi ako na sumama pa ako sa'yo. Kung sana lang, pinanindigan ko yung pag-cheat ko noon at sumama ako kay Edgar, eh di sana hindi ganito yung buhay ko. Maganda sana ang kinaroroonan ko. Sige na. Ano pa hinihintay mo? Magmadali ka na. Maligo ka na. O itsura mo. Mukhang basura. Visit to. Tagalan mo pa. Hoy. Ano? Mas inuuna mo pa yan kaysa pagluto ng pagkain yung mga darating mong bisita? Huwag mo sabihin, ako pa magluluto para sa kanila. Eh, bisita mo yun. Ah, ganito na lang. Total, wala ka din namang kwenta dito sa bahay. Bakit hindi na lang sa labas kayo magkita? Para naman hindi na ako madamay sa kahihiyan na idudulot mo. Lalabas na lang ako kasama sila Cindy. Mais ka.
Bro, kamusta? Kamusta kayo? Salamat ha, in-invite nyo kami dito sa bahay nyo. Eh, tuwan-tuwa nga yung misis ko eh, kasi finally nagkita-kita na ulit tayo.
Oo nga, Je. Sa tinagal-tagal ba naman namin dito sa Pinas, ngayon lang ulit tayo nagkita-kita.
Wait. Wow lang ha. Ikaw pa na talaga nag-invite sa kanila? To think na wala ka namang ipapakain? Barbs, Will, pasensya na ha. Eh, ngayon ko lang naman kasi nalaman na siya palang nag-invite sa inyo. Hindi naman nagsabi. Hindi na nahiya.
Ira, okay lang. <laughs> Ano ko ba? Hindi naman pagkain ang pinunta namin dito eh. Kayo. Anyway, ikaw, kamusta ka, Ira?
Eto, okay naman. <laughs> I mean, okay pa rin naman. Pero balita ko, nakapagpatayo na kayo ng bahay ah. Congrats ha! Buti pa kayo, no? Kami kasi, eto, nagtitiis pa rin mangupa sa apartment na to. Alam mo, Will, buti ka pa may plano, no?
Han, Han, di ba sabi ko sa'yo, suportahan mo lang ako palagi. Huwag kang mainip, please.
My gosh, Jay. Five years na ako nag-iintay. Ano, gusto ba sabihin ko pa sa kanila kung gaano ka kawalang kwenta?
Ira, enough. Actually, wala naman kaming problema sa estado ng mga buhay natin eh. Tsaka kilala ko yan si Jay. Bata pa lang kami, madiskarte na yan at saka madaming plano. Eh, alam ko naman, sooner or later, magiging maayos din yung buhay niyo. Di ba, Jay?
See? Napipi na. Ni hindi na makapagsalita. Oh, wait. Kasal na kayo, di ba?
Yes, beach wedding. Ah, grabe. Sobrang unforgettable na. Thank you, Hannah.
Kita mo na. Ang tagal-tagal niya na pinangako sa akin yung kasal na yan. Pero hanggang ngayon, wala pa din. Bakit hindi mo yung untog tong kaibigan mo, Will? Para naman magising siya, matauhan.
Alam mo, Ira, sobrang bait nga ni Jay. Alam mo, yung mga plano niya, hindi lang naman pansarili eh. Lagi niyang iniisip yung ikaw. Yung kayo. Alam mo, since nandito na rin naman tayo at ayaw magsalita ni Jay, sige, sa akin na lang manggagaling.
No, Han. Kailangan niyo malaman yung totoo. Hindi ba nabanggit sa'yo ni Jay kung bakit kami nandito ngayon?
Hindi.
Ira, we're here to celebrate with you. Kasi may na-close si Jay na deal at sobrang laking pera ang papasok sa kanya. Jay, bakit kasi hindi ka magsalita? Totoo ba yung sinabi ni Ira, napipi ka na? Sabihin mo yung totoo. Nagmumukha kang inutil sa harap niya eh. Alam mo, Ira, since malaking pera yun makukuha ni Jay doon sa deal na na-close niya, alam ko yung mga plano niya matutupad na.
Nagulat ka ba? Tama yung sinabi ni Will. Nagulat kami nung ganun yung approach mo sa amin. You don't need to complain, Ira.
Wait. Totoo ba yun, Han? O M G! Congrats, Han! Sobrang akong proud sa'yo!
Ira, yung kasal, siyempre hindi mo alam. Kinuha niya kaming organizer ni Barbs para dun sa kasal niyo. Pero hindi ko alam kung ano na mangyayari dun eh. Jay, speak up. Hindi ka pa nagsasalita.
Wait. Anong kasal, Will? Han? Anong kasal?
Alam mo, Han, ilang taon ko nang tinitiis yung pagmamaliit mo lagi sa akin. Kasi alam mo kung bakit? Mahal na mahal kita eh. Gusto kong patunayan sa'yo lahat ng mga sinasabi mo sa akin ay mali. Lahat ng pamamahiya mo sa akin sa harap ng iba, tinanggap ko yun. Yung niloko mo ko. Alala mo yun? Yung nakipagrelasyon ka kay Edgar. Lahat yun nilunok ko. Kasi alam mo kung bakit? Kasi sobrang mahal na mahal kita. Pero, alam mo, sa pinakamasakit sa akin, yung sa harap ng best friend ko at sa asawa niya, ay pinahiya mo ako. Yun ang hindi ko kaya. At oo, Ira, tama lahat ng nakinig mo na nagpapatulong ako kay Will at sa kanyang asawa para makapag-propose sa'yo. Noon.
Wait, Han. No?
Sa lahat ng sinabi mo sa akin, mas na-realize ko sarili ko na hindi pa pala kita kilala. Na hindi ko kayang pakasalan ang taong kahit kailan hindi ko kayang suportahan. Yung taong tinapon lahat ng pangarap ko. Ako lang pala ang naniniwala. Han, ang bahay na to, sa atin na to. Binili ko to para sa atin. Para sa magiging pamilya natin.
Han, hindi ko alam. Totoo bang pati itong bahay na to? Salamat, Han.
Sa akin, Han. Sa akin. Total, mag-isa ko lang naman nakuha to eh. Mag-isa akong hinarap ang mga hamon na hindi mo ako sinamahan. At Han, tama ka. Inutil ako. Total, hindi ko naman nakita yung kahalagahan ko umpisa pa lang. Anyway, pwede ka nang umalis dito.
Han, alis.
Ano yung sinabi mo sa akin kanina, Han? Na sana pinanindigan mo na lang yung panloloko sa akin? Yung panloloko niyo ni Edgar? Sige na. Sumama ka na sa kanya. Kasi magse-celebrate pa kami ng best friend ko at ng asawa niya. Maraming salamat sa lahat, Ira.